Ang swerte naman, Ma'am Delia Basimo. Bakit po?
Thank you.
Kami po ang swerte kasi hindi namin Hindi namin sadya na makapunta dito.
Hindi ko rin alam. Bakit? Oo nga, naligaw.
Eh, ano, may sign talaga ito, Ma'am Delia. Chares!
<laughs>
Anyways, ay, mapakilala po kami. Kami ho yung Team Up Lang Pamilya.
Sige po, ma'am.
And thank you so much. And then, salamat po.
Thank you.
Na-meet namin kayo. Kasi dito ho, sa real world, hindi naman na natin sadya, pero magkita-kita pa rin tayo kasi mundo ni Tita, nag-iikot-ikot lang yan.
Kaya nga po. Pinagtagpo.
Kaya tulungan din tayo.
Opo. Team Agila po kami, ma'am. Ayan ang co-founder namin, Ma'am Janet Dilinihan.
Okay,
Co-founder yan namin sa Team Agila. <laughs>
Ay, hello po, Ma'am Janet D. Linihan. Good afternoon po and thank you. Mamaya, ano, hindi ko man kayo maano, Magagalit.
Juliana Torion po yung founder.
Baka iba magalit, di mahagda yun, pag sure mo.
<laughs>
Hindi, kasi may ano na kami, hindi kami makaano, yung ano, hindi makaagad makahag ng yung ano, yung F lang, F lang.
Naligaw lang. Oo nga eh.
Okay? Don't worry.